Ang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel ay patuloy na umiinit. Makikita natin ito sa balita, mga missile tests, nuclear threats, at mga grupong sinusuportahan ng Iran na lumalaban sa Israel. Pero bilang mga Kristiyano, ang tanong ay mas malalim. May kinalaman ba ang Iran sa mga huling araw ayon sa Biblia? Katuparan ba ito ng propesiya ng Diyos? Ang sagot, oo. At dapat tayong maging handa. Iran sa Biblia. Kilala bilang Persya. Ang Iran ngayon ay dating Persya sa Biblia. Ang Persya ay maraming beses binanggit sa Lumang Tipan, kabilang na sa aklat nina Daniel, Ezra at Ezekiel. Ezekiel 38:5, kasama nila ang Persya, Cush at Put, na ang lahat ay may kasuotang pandigma. Dito, ipinapakita ang isang malaking hukbong sasama sa isang leader na pinangalanang Gog mula sa Magog, na ayon sa ilang iskolar ay tumutukoy sa modernong Russia o sa isang bansang nasa malayong hilaga ng Israel. Ang Persia o Iran ay bahagi ng alyansang ito na lulusob sa bansang Israel sa mga huling araw. Propesiya, Digmaang Gog at Magog. Ang Ezekiel 38 hanggang 39 ay tinatawag ng ilan na Gog and Magog War. Sa propesiyang ito, may bubuo ng alyansa ng mga bansa upang lusubin ang Israel. Ang Iran ay isa sa mga pangunahing kakampi. Sa kasalukuyan, makikita natin ang paghahanda. Patuloy ang galit ng Iran sa Israel. May suporta sila sa mga grupong tulad ng Hezbollah at Hamas. Malinaw ang layunin nilang burahin ang Israel sa mapa. Pero ayon sa Ezekiel 38, mismo ang Diyos ang babangga sa kanila. Ezekiel 38:22, ipapatupad ko ang aking hatol sa pamamagitan ng salot at pagbububo ng dugo. Magpapadala ako ng malalakas na ulan, bato ng yelo, apoy at asupre laban sa kanya. Hindi magtatagumpay ang planong paglusob sa Israel. Sa halip, ipapakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa buong mundo. Kailan ito mangyayari? Ang digmaang ito ay hindi pa nangyayari sa kasaysayan, kaya inaasahan pa ito ng mga tagasunod ng Biblia. May mga naniniwalang ito ay maaaring mangyari bago ang Tribulation Period, ang 7 taon ng kapighatian, o sa panahon ng unang bahagi ng Tribulation. Hindi natin alam ang eksaktong petsa, pero ang mga kaganapan sa ating panahon ay tila paghahanda na sa malaking labanan na ito. Anong aral para sa atin?
Ang propesiya tungkol sa Iran at Israel ay hindi para takutin tayo, kundi para ihanda tayo. Ipinapakita nito na ang Biblia ay totoo at maaasahan. Ipinapakita rin nito na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga salita. Kung natutupad ang mga hula tungkol sa mga bansa, huwag nating ipagwalang bahala ang mga hula tungkol sa ating kaligtasan. Mateo 24:44, kaya't maging handa kayo, sapagkat darating ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo inaakala. Naniniwala ka bang papalapit na tayo sa katuparan ng Ezekiel 38 prophecy? I-comment mo ang iyong saloobin sa baba. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan mo na gustong malaman ang papel ng Iran sa huling panahon. Tandaan, ang Diyos ay kumikilos sa kasaysayan at ang kanyang pagbabalik ay papalapit na.